Hello mga kasari! So ayan, namili pala ako ng bigas na aking tinitinda sa tindahan mga kasari at apat na sakong lang pala aking binili dyan mga kasari dahil nga ang dami ko nga bibilhin doon sa aking tindahan at inisa-isa ko na lang ito para kahit paano ay importante lang ay mayroon akong tinitinda sa aking tindahan mga kasari dahil nga hindi nga magkakasya yung aking binta at kung ano lang yung aking mabibili mga kasari. Ang importante ay makabili ako nitong bigas dahil nga ito talaga yung bigas ang isa sa importante sa aking tindahan mga kasari dahil araw-araw natin sasaingin. At pagkatapos ngayon mga kasari, dumaan pala kami dito sa nagtitinda dito ng frozen. Dito pala ako bumibili ng frozen dahil nga naubusan na talaga ako ng frozen sa aking refrigerator mga kasari dahil inuna ko nga binili yung mga importante lang. Bali ilang araw o linggo rin pala ako nakapa, hindi nakapamili nitong mga frozen mga kasari dahil nga ang inuna ko talaga itong yelo at mabinta rin naman kasi yung frozen kaya namili na rin ako. At dumaan pala kami dito sa bilihan. Dito pala kami bumibili ng sako mga kasari dahil isang linggo na ako nauubusan ng sako at ang bilis talaga maubos yung aking mga sako. At dito nga kami bumibili, ang binta ko para sa sako mga kasari ay eight pesos yung isa. Bali, ang binili pala namin dyan ay halagang five hundred pesos mga kasari. Nung nakaraan nga ay halagang five hundred yun yung nabili namin dyan mga kasari at ang bilis nga naubos agad yung aming sako at ang dami nga naghahanap. Sabi ko nga ay talagang hindi pa nga kami nakapamili. At ayan na nga, nakapamili na nga kami at pagkatapos niya ay yan, dumating na pala kami dito sa aming tindahan mga kasari at tingnan nyo naman, nakatawil pa nga ako diyan ay sobrang grabe talaga, sobrang init mga kasari at pumasok na agad ako pagkadating namin dahil uminom nga ako ng tubig at lumabas na nga ako dyan mga kasari dahil nga aalis na naman kami at mamimili nga kami ng mga soft drinks din at saka ibang mga juice dito sa tindahan dahil naubusan na talaga ako ng mga tinitindang juice dyan mga kasari at yung binta ko nga lang talaga ay pinagkasya ko lang dito kung ano ang wala sa akin. Ang importante talaga ay mayroon talaga akong tinitindang bigas mga kasari dahil yan talaga ang unang-una na hindi mawawala dito sa tindahan. Kung pag may tindahan ka talaga mga kasari, ito ang hindi talaga mawawalan dahil nga araw-araw, lalong-lalo na sa amin mga kasari dahil nga dito rin kami kumukuha ng aming pangsaing doon sa loob ng bahay.